Hi guys! Ngayon ay nagluto ako ng machobos Kuwaiti style. Ayan. Tatlong lagayan kasi mamimigay na naman tayo. Yung chicken, buong chicken yun. Pinakuluan ko muna siya hanggang sa lumambot. Nilagyan ko siya ng cinnamon stick, dry lemon, ayan. Tsaka yung coriander stick, onion, garlic, and ginger. Tapos lagyan nyo ng asin, tsaka konting paminta. Tapos ito na yung dalawang manok. Dalawang manok lang niluto natin kasi naubusan kami ng manok eh. Ayan. Ayan na po, nilagay ko siya sa oven para maging ganyan ang kulay. Medyo brown. Tapos ito na yung pang-toppings natin, hamsa. Ang tawag nila dito ay hamsa. Ayan. Of course, maraming onion yan. Then, ililipat na natin yung manok doon sa pinaglagyan natin ng kanin. Ayan na siya, guys. Yan. Yan yung chicken. Tapos yung hamsa sa gilid. Yung isa. Tsaka yung isa. Hindi ko siya nilagyan ng chicken kasi may niluto akong iba. Yung laham. Para yan sa driver. Laham sa kanila or meat. Ito naman para sa mga amo. Yung sa kapitbahay. Ayan na, bye!